Ang mga pahayag na ito ay nagbibigay ng isang mahalagang aral para sa lahat. Magtiwala sa Diyos at tanggapin ang mga limitasyon natin. Ako po si Brother Chris. Magtiwala tayo sa Diyos. Let's trust in God. Ang unang pahayag, ipaubaya mo sa Diyos ang lahat ng bagay na hindi mo kontrolado ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo makapangyarihan sa lahat. May mga bagay na lampas sa ating kakayahan at sa mga pagkakataong ito, mahalagang magtiwala sa Diyos. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangahulugan ng pagtanggap na Siya ang may kontrol sa ating buhay at Siya ang may kakayahang gumawa ng mga bagay na hindi natin kaya. Tandaan, huwag mag-alala. Remember, don't worry. Ang pangalawang pahayag, don't stress yourself too much. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang pag-aalala ay hindi makakatulong. Ang labis na pag-aalala ay maaaring magdulot ng stress at iba pang negatibong epekto sa ating kalusugan. Sa halip na mag-alala, mas mabuti kung magtiwala tayo sa Diyos at hayaan siyang mag-alaga sa atin. Tandaan, tanggapin ang ating mga limitasyon. Remember, accept our limitations. Ang pangatlong pahayag, limitado ka lang si Lord, hindi, ay nagpapaalala sa atin na tayo ay may mga limitasyon. Hindi tayo perpekto at hindi natin kayang gawin ang lahat ng bagay. Mahalagang tanggapin ang ating mga limitasyon at humingi ng tulong sa Diyos kapag kailangan natin ito. Ang aral dito ay ito. Ang aral ng mga pahayag na ito ay ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos at pagtanggap sa ating mga limitasyon. Kapag nagtiwala tayo sa Diyos at tinanggap natin ang ating mga limitasyon, mas magiging mapayapa at masaya ang ating buhay. Thanks God. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.